Asa man gud kutob ning three thousand seven hundred nga tubil full tank paguli? Uy, layo nagkapadulungan ne, nabot na mig Surigao ani. Kani ang mapa. Unahon nato ni atong paglaag diri dapita kung asa mi dapita na linugan. Of course, gwapo kay ni diri diri sa Bislig City makita nato ang Tinuy-an Falls nga taas kaayo and daghan pa gyud ni siya dito sa ibabaw, wala na lang ni naabot. Nasa lay mini pool diri, diri nag-swimming swimming ang mga anak og diri gid siya naabtan og linog. By the way, ang entrance ani barato lang kaayo. one hundred eighty-five pesos lang ako nabayaran, tulo na na siya ka-adult og two hundred twenty pesos para sa table nga naay chair. By the way, walay labot ang bata ani kay four years old pa man ang akong anak. Then next stop namo, mao to siya ang place nga kung diin ning linog, instead nga madto magtiil ning uli na lang mi. Before mi diin adto didto ning hagi mi og Travelers Inn, one thousand one hundred pesos, good for four. Diri among second stop diri sa Harip and kaluoy sa Ginoo, grabe pud ni si Google Map, wala gyud na update. Nasaag pa mi diri sa perting pagkalisuran nga dalan and wala gyud tao nga nangagi. Kay ang purpose unta namo para mga ligo ang mga bata in ka morning. Ligo man tuod sila pero shout out nimo Google Map, palihog intawon kog update ana oy para dili na mga saag ang mga tao nga manha diha. By the way, mao ni ang Baywalk sa Bislig wherein dito mi nagstay sa Travel Inn and nangaon mi diri dapita sa kanang barbecue and na siya Baywalk, mo ni ang matsura. And mo ni siya among first stop gikan sa among long drive, mo ni ang Britania Group of Islands. Dili jud ka magmahay. I highly recommend nga magbangka mo dito gyud sa station. Tapos uh, magbayad mo two thousand pesos. Good for anlisawa na na siya. Diha ma-enjoy ninyo ang four ka island. And so far ako mga anak nagsige na lang gyud niligo, di na gyud mo balhin sa Pikas Island. Ang resulta tulo ra ka island ang naliguan. Pero way char, way mahay perti yung pagkaninduta diri dapita. By the way, kung kuyog nimo ang mga tropa, pwede pud ka diri mag banana unsa na banana riding. Enjoy kay nimo siya tanawon and I don't know kung pila na ang bayad pero wa jud kay maistorya. Sulit kaayo na adto mi og Hagonoy, Naked Island and Buslon. And so far so good, perfect kaayo siya. Way mahay ang imuhang trip. Kinani kaganda ang ilang tubig, perting pagkatinaw. Namong giadtuan is ang Sibadan. Wala na ni nagsunod among video kung asa mi nangadto. Sa ba- Sibadan Farm, Enchanted River, nangadto mig Sibadan, nagbayad mi og six hundred para sa boat. And laing mga stingray, may dagko kay nga mga tuna like this, na shark, magkalain-lain nga mga isda nga na dito. Pwede po ka magpaluto sa ilaha, for like eight hundred per kilo ata to ilahang isda na five hundred. Dito fresh kay siya lutuon and pwede mo dito mangaon. Good for two hours ang bangka from Enchanted. So far, di po ka magmahay. And mao ni siya pinaka-perfect hinatuan na Enchanted River. Mas maayo dito. I highly recommend niya. Alas dose na agad mo dito. Kay ilahang tourist attraction dito ang ilahang yung fish feeding nga mahitabo during twelve o'clock. Gwapo kaayo dito ilahang place. Pwedeng liguan and ayaw ka problema kay barato ra siya. Sa amo ang upat, libre ang isa. three hundred thirty lang ang entrance. And pwede kay ka dito magamit og life vest kay taas man, ano, law man ang ilahang sapa.
Nga liguan. Gwapo kaayo ilahang area didto. Di siya sa parking area pero ayaw kabalaka kay naa sila shuttle nga magsigig balik-balik. Mingaw ang dapit. I highly recommend pag naa kay bata. Of course kailangan jud nga naay dagko nga maligo kuyog sa ilaha. Di jud ka magsawa. River siya pero blue ang iyang tubig. Daghan kay isda dito. Sa among pag-travel, of course, di gyud na mapugngan ang mga pag-ulan-ulan, di maayong mga klima, and sapot-sapot sa imong mga anak, labi na kay mga anak nga pa problema unsaon nimo siya pagpa human og kaligo kay di na mga ligo. Pero sa among travel nindot jud kaayo. Of course, kay affiliate man ta, di gyud ta makalimot unsaon pag-promote ang mga produkto kay unsaon na lang. So inana lang ang among trip sa Surigao del Sur and I can tell, salamat kay Ginoo sa grasya nga naabot namo ang dapit nga nindot jud kaayo. Ma-amaze ka kung unsa kagwapo ang ilahang dapit. So kung gusto mo manglaag, laag na. By the way, nag-walk in ra gyud mi tanan, wala mi nagpa-book daan. Pwede ra jud kaayo kung gamay ra mo, pero pag daghan mo, I highly suggest nga magpa-book mo kay labi na sa ilahang mga katuluganan kay basig daghang tao. Happy travel, guys!